Hoy, Master! Naghahanap ka ba ng frame? Yung mura, yung kilala na, at nakikita mo sa market. Aba, etong hawak ko. Foxter. Oh, bukod dyan, meron pang Foxter. Nako, magugulat ka sa presyo nito. Para ka nang pumunta ng Divisoria. Gusto mo nito, Master? I-review natin to, ha. Dito ako sa Roosevelt Bicycle Center. Kung hindi ka pa nakaka-follow, follow ka na sa youtubechannel natin, sa TikTok, at sa ating FB page. Tara, simulan na natin to. Oh, ayun na. Naglabas si Foxter kasi maraming mga bisikleta ngayon, ng mga MTB ngayon, mapa-hybrid man o mapa-XC man, ang ginagawa eh nagbubuo ng hybrid o nagbubuo ng XC. Pero ang gusto nila eh frame lang, yung preferred nilang frame. Kaya ngayon, kagandahan dito, mga kuya, si Foxter, naglabas siya ng sarili niyang frame lang. Kasi dati, ano nyo, pagka bumili ka ng Foxter, buong bike, hindi ka makakabili ng ano, hindi ka makakabili ng frame-frame lang. Dati si Mountain Peak, actually si Mountain Peak, matagal na nagbebenta ng frame lang. Pero yung iba, medyo mahalin, nasa mid-range din kasi si Mountain Peak, eh, nasa 6,000, 5,000, depende pa sa model niya. Meron pa nga siyang 7,000 or meron siyang mga carbon na mas mataas. Ito si Foxter, naglabas siya ng frame lang niya at iba't ibang klaseng kulay at meron pang iba't ibang size. May 27.5 at meron siyang 29er. Okay? So ngayon, mga kuya, magbibigay ako sa inyo ng ano. Magbibigay ako sa inyo ng dalawang Foxter, isang 29er at isang 27.5. At magugulat ka nga sa presyo gaya na sinabi ko sa iyo kanina. Review muna natin to. Ito, tapered. Tapered ang headset. Ang decals niya, combination ng tortoise ba tawag dito? Hindi ko alam kung ano tortoise ang tawag sa inyo dito. Ha? Tortoise at orange. Na may combination ng black kasama ang kanyang logo. <clears throat> Papakita ko sa inyo yung top tube. Ha? Ito si Harvard. Para kang nag-aral sa Harvard University. Pagka ito yung gamit mo, eh para kang dapat Inglesero ka. Pero dahil hindi tayo marunong mag-English, wala tayong bit-bit ngayon, eh Tagalog tayo. <laughs> Okay? So itong iba, itong, ano ba tawag dito? Nakalimutan ko yung tawag dito.
Print to. Hindi siya sticker eh. Or sticker siya, nakabaon. Pero parang pinaggayahan ito, itong ganitong itsura ng frame. Parang sa Mountain Peak Ninja. Ganito rin kasi yung Mountain Peak Ninja. Pero mas ano lang to, mas malapad. Okay? Tapos, seat tube niya, hindi siya straight. Kung mapapansin nyo, nakakurba. Pwede siyang pang XC talaga, pwede siyang pang hybrid. So, MTB, pwede rin. Depende sa inyo kung anong trip nyo gawin. Okay? Itong hawak ko ay 29er na medium 16. Okay? Tapos, pagdating naman sa mga cables niya, pwede siyang internal at pwede rin siyang external cabling. Okay? Quick release. Quick release ang ating hub. Tapos, dismount. Pakita ko sa inyo. Dismount. Okay? Tapos, yung decals niya ng 29er para at least malaman nyo na pan 29er talaga siya. At yung side niya, eto. Yung Foxter logo, yan, icon na yan. Icon na yan. Tapos, ito yung ICR natin. External, pwede. Ilalim. Threaded type na BB. Okay? Tapos, authentic na sealed ni Foxter. Yan. So, pag bumili kayo nito, mga kuya, ganitong ganito mismo makukuha nyo. At may kasama daw headset to. Tama ba ako? Ito ba yung may kasamang headset? Ito nga, si Vinson nga yung may kasamang headset. Pag binili nyo, kasama na yung headset sa murang-murang halaga. Kaya standby ka lang, huwag kang aalis, kuya. May re-review pa tayo, yung isang Foxter naman na 27.5. Oh, hintayin nyo ha. Kukunin na natin yung 27.5. Aagisan natin to. Uy, eto na kagad oh. Sabi ko sa inyo eh, saglit lang ako mawawala. Na-miss nyo kagad ako. So, eto naman, si Foxter. Same din, Harvard din. Okay? Harvard din siya. Pero pinagkaiba nito, mga kuya, ito ay gawa ng Foxter, pero anodized black and red. Okay? Anodized siya, hindi siya ordinaryong red ha, mga kuya. O, anodized red siya. Sobrang kintab niya. Kaya kung nawawalan ka na ng ulo, nawawalan ka na ng buhok, eh, huwag kang tatapat dito. Baka masilaw ka. <laughs> Same nung isa, yung 29er, tapered, sealed. Halos parehong, parehong, pareho sila. Okay? Pinagkaiba lang nito, ito 27.5. Medium, 16 din siya. Isa lang yung lagayan niya ng bottle cage. Pwede siyang ICR, pwede siyang external. Okay? Sealed.
Na gawa siya mismo ni Foxter. Sealed. Napakaganda nitong gawing hybrid at napakagandang gawin itong XC. Ito, pinagkaiba lang pala nun. Ito, kung mapapansin nyo, straight yung seat tube nito. Okay? Tapos, ito, kung ayaw nyo naman ng true axle at medyo mas mahal. Hindi naman mahal, pero pare-pareho naman. May mga conversion naman na true axle tsaka quick release. Ito, si 27.5, quick release. Quick release siya, mga master. Pagdating sa weld niya, halos same siya ng welding ni 29er. Harvard na 29er. Okay? Threaded type na BB. Tapos, ito yung ilalim niya. Tapos, nag-aagaw yung red tsaka black. Diba? Papakita ko yung decal sa inyo. Decals. Decals. Gloss ito, mga kuya. Dito sa chainstay, wala siyang nakalagay, wala siyang nakasulat. Pero meron siyang decals na stripe-stripe. Pero hindi lang ganong kita. Kasi black nga siya. Okay? Foxter, Harvard. Mabibili niyo yan dito sa Roosevelt Bicycle Center. Pag PM kayo sa Roosevelt Bicycle Center, follow nyo na sila sa TikTok, sa Roosevelt Bicycle Center sa FB page, at follow na rin kayo sa ating youtubechannel, ha? Tsaka sa TikTok at FB page natin. Bike Talk with Papa Jack kung gusto mo ng mga ganitong usapang bisikleta. Okay, pupunta na tayo ngayon sa ating presyo. Magkano nga ba yan, Papa Jack? Oh, eto na oh. Eto na. Bit-bit ko na si 29er at bit-bit ko na si 27.5. Papa Jack, magkano ba yan? Pero bago yan, maraming salamat muna dito sa Roosevelt Bicycle Center at salamat din sa Rock and Roll. Salamat sa Stingray Therapeutic Spray. At maraming salamat sa nakakuha ng ating t-shirt na nagpabuo ng cold bikes natin. Maraming salamat sa iyo, kuya. Sayang, hindi kita naabutan dito. Kung naabutan kita dito, bibigyan kita ng isang masigabong palakpakan at isang masaganang pa-shoutout. <laughs> Ano yung shoutout ang pangalan doon? Nakalimutan ko. Anyway, sige, anong pangalan? Eh? Ah? Emuel Cababaer. Emuel. Nemuel Cababaero. Ha? Fafabaero. Shoutout sa'yo sa nagpabuo ng call. Master, maraming salamat sa'yo ha. Ingat ka, ang hirap ng pangalan mo. Nagpapa-shoutout ka. <laughs> Maraming salamat sa'yo, Master ha. Sana mag-enjoy ka dyan sa ano, sa Ride Safe, Ride As One t-shirt natin. Maraming salamat sa'yo. Alam nyo ba, dahil dun sa review natin na T-Rich at Foxter na frame, naku, na sold out kagad yung T-Rich natin. Maraming salamat sa inyo, mga kuya. Okay, presyo na tayo nito. For only, ang 29er at 27.5 ay 2,500. May kasama na siyang headset. Limited lang to mga master. Kukunti lang ang dumating natin dito. 20,000 lang. Okay, kasi yung pagka 20,000 lang ang dumating, mabilis na kukuha ng mga iba't ibang mga supplier. So puntahan nyo na kagad dito. Dito <laughs> sa Roosevelt Bicycle Center. Mag-PM kayo sa page o pumunta kayo dito kung paano nyo makukuha to. Okay? So, ayun lang. Hanggang dito lang muna po tayo mga kuya. Hanggang sa muli, palaging tandaan, mahirapan pero hindi susuko. Ako po si Papa Jack. Shoutout sa Papa Jack and Friends. Ako po si Papa Jack. Paalam.